Hi guys! So guys, magluluto ako ng ginisang tuna with repolio. Yan guys, mainit na yung kawali. Nilagyan ko na rin ng magsisa guys. Yan. Ibisa ko na yung bawang. Yan guys. Pag-brown na yung bawang. Silag na naman yung sibuyas. 我怎么对呀？ magiging natin yung tuna. Ang flavor ng tuna na nagay ko guys, adobo. Gusto na adobo guys. Yan. Nagyan ng konting tubig. kunting asin lang guys ayan guys kunting konti lang na asin guys para wag, para hindi mapait guys Ayan guys, kumukulo na yung sabaw niya guys. Sunod naman natin yung hiniwa kong ripulyo. Ayan guys, masarap siya, guys. Lagyan ng tuna yung ripulyo guys, masarap siya guys. halo enang natin. yung ulam na madaling lutuin, guys. Tara! Luto na, guys! Thank you for watching!